Hi guys! Magandang hapon po sa inyo lahat. Shout out po sa lahat. Guys, tulad ng ating mga nakaraang tutorials, kailangan po natin ito unawain, intindihin, at i-check nyo sa bawat account nyo yung mga ganitong nababasa natin sa background natin. Ito guys, yung limang articles ng pages na bagong criteria o bagong mga pamamaraan paano natin i-handle yung mga ganitong account natin. Yan guys, yung sinasabi create and manage pages, kailangan nyo malaman yung kung ano yung nilalaman yan. Katulad ng switch your page for a new pages experience, how to choose between professional mode and or a page, then add administration. Ito guys, mahalaga po ito, lalo na kung yung account ay naka-turn on na sa professional mode, di ba? Ito ay dapat chine-check natin and in yo masecure din yung mga account na healthy ang pages niyo. Kasi kung hindi natin ma-check yan, ay baka dami na tayong violation or mga restriction kay Meta o kay Facebook. Kaya mas maganda yung alam natin kung ano yung proseso, di ba? Kaya i-share and like po itong video nito para marami makaalam. Maraming salamat po.